Ka dyan.
Ayan, itong peklat sa kamay ko.
Oo, oo.
Gawa to ng pagsangga ko sa mga tangkang pananaksak ng kutsilyo sa akin dati. Oo.
Mga bata.
What's up, party people? At nagbabalik, we are back! Ayun, eto na nga mga kapitbahay. Simulan na natin ang pinagdadaanan at damayan natin si Rona ng Las Piñas. Good morning, D J Macho Bibbo at D J MakiRena. Ako si Rona ng Las Piñas City. MakiBibbo, matagal na akong single. Halos mag-aanim na taon na. Pero nag-iba ang lahat nang makilala ko si Dong. Nagkakilala kami nang umattend ako ng handaan. <laughs> Parang kami, parang kami lang ah.
Gate crasher ka pala.
Nagkakilala kami nang umattend ako ng handaan sa birthday ng kumari ko. Andun din si Dong. Imbitado rin siya at magkatabi kami ng lamesa. Nung una, hindi ko pinapansin si Dong dahil galit ako sa mga lalaki. Pero naglakas loob si Dong na makipagkilala, kibuin at makipag-usap sa akin nung time na yon. Hanggang sa napunta sa sarap ng usapan at mauwi na sa pagkakaibigan ang nangyari. Doon ko nalaman, MakiBibbo, na hiwalay na siya sa kinakasama niya, pag-iisang taon na. Naniwala ako at nakipagkita ako sa kanya ng ilang beses. Nag-date kami. Papunta na sana sa relasyon ang sa amin ni Dong. Kaso mare at pare, si Dong ayaw pa niya ng commitment.
Sabi?
Kasi yung dati niyang kinakasama, pinagbabantaan siyang sino man daw ang malaman nitong bagong babae sa buhay ni Dong, gigirahin niya, sasampalin at aawayin niya ang babaeng <laughs> ito.
Hmm. Hmm. Ay! War freak ah. Nakakatakot ah.
Ireto ko sana si Maki.
Nako! Wag na!
Yan ang pumipigil sa pag-iibigan namin, MakiBibbo. Matapang daw kasi ang dati niyang kinakasama at hindi pa daw nakaka-move on sa kanilang hiwalayan. Ayoko din naman ng gulo. Kaso paano ito? Mahal ko si Dong. After six years na pagiging single, ngayon lang naman tumibok ulit ang puso ko.
Yes.
Damayan niyo naman ako. Isa sa pinakamaganda ng Las Piñas City, Rona. Sabi? <laughs> Ganun.
I'm so afraid. Damayan natin si Maring Rona kasi it's so afraid talaga. So nakakatakot. Ang pelikulang Wanted kay Ex.
Be,
Ay, kung sa'yo.
sana maunawaan mo ang sitwasyon ko ha.
Hmm?
Mahal kita kaso,
Yung ex mo na naman. O ano? Eh di ba wala naman na kayo? Para na lang sa anak niyo ang ugnayan ninyo, di ba? Bakit ba nagpapadikta ka pa sa mga sinasabi niya? Ayaw niyang lumigaya ka rin? Makahanap ka na nga ng bagong pag-ibig, di ba?
eh hindi pa kasi nakaka-move on sa hiwalayan namin, be.
Ano bang di nakaka-move on?
Eh kahit isang taon na kaming tapos na, ako pwede daw yung mahal niya.
Na!
At walang ibang babaeng pwedeng may mag-ari sa akin. Kundi siya lang.
Grabe naman siya! Bakit? Ha? Bakit ba kasi kayo naghiwalay? May anak na kayo, nagsasama na. Bakit, Dong? Ano ba talaga ang dahilan?
Kasi be, teka lang. Maupo ka, maupo ka muna nga sandali.
Ano? Ano?
Dahil medyo mahaba-haba ito. Ano sabi mo?
Bakit ba kasi kayo naghiwalay? Ano bang dahilan?
Maupo ka.
Oh, ano?
I-explain ko sa'yo.
Oh. Sige. Sige nga, mag-explain ka.
Kasi be, eh, sawang-sawa na ako sa ugali niya kasi.
Ha?
Napakasilosa niya. At bayolente pa siya pag nagsiselos. Yun, ganun ang ugali ng dati kong kinakasama. Kita mo to? Ito.
Ano, ano yan? Ay, may peklat ka dyan.
Ayan, itong peklat sa kamay ko.
Oo, oo.
Gawa to ng pagsangga ko sa mga tangkang pananaksak ng kutsilyo sa akin dati.
Ha?
Oo. Ito oh. Ganun siya dati.
Grabe.
Dahil lang sa selos, nagagawa niya yun. Pag nagsiselos siya, may kasamang pamimisikal. Pero kahit kailan, hindi ko siya pinagbuhatan ng kamay. Hinayaan ko lang siya. Kahit walang basehan yung mga pagsiselos niya, napakababaw. Dahil mahal ko siya noon. Eh, pero, pero nasagad na ako eh.
Napakawalang ya naman pala niya. Grabe ko magselos.
Sige.
Alam ko.
Sigurin mo. Sige.
Alam ko. Naniniwala ako, Dong. Dong, naniniwala ako mabait ka talagang tao. Naniniwala ako sa'yo.
Kaya sana, Rona, maunawaan mo kung ganito parang ganito lang tayo ha. Palihim magkita. Dahil alam mo naman pag nalaman niyang may bagong babaeng karelasyon ako ngayon, baka kung ano ang gawin niya sa'yo. Ayoko mangyari yun. Nangangamba ako sa kaligtasan mo din.
Eh, paano naman tayo, Dong? Di ba malaya naman tayo pareho? Pero dahil sa dati mong karelasyon, nalalagay sa alanganin ng dapat sana masayang pagmamahalan na natin. Paano naman tayo?
Yan! Kita mo to!
<laughs> May peklat ka dyan!
Ito to! Itong peklat na to! Noon, tinangka niya akong saksakin!
Grabe naman pala yung ex mo na yan.
Dahil lang sa selos!
Grabe yung ganyang ex.
Nakakaloka siya! Kita mo tong peklat na to?
Buti,
Gawa to ng pagsangga ko! Sa kutsilyo itatarak niya!
buti hindi siya, ano no, hindi siya binawian ng buhay.
Ala! Kaya, gra- grabe na. Napakabait ni ano. Sa pelikulang.
Wanted kay ex.
Sabi.
Wanted kay, oo nga.
Kaya pala wanted kay ex. Kasi talagang pin- tinutugis.
Matindi pala yung uh, karelasyon, yung dating uh, pinagdaan ng pakipagrelasyon ng uh, uh, mahal mo ngayon, Rona ng Las Piñas, ano? Ikaw naman, after six years, muling tumibok <laughs> ang puso mo.
Kasi matagal ka ng single.
Ayan, syempre.
Etong may dumating sa'yo, ayan naman.
Alam mo, nain, Mare, naniniwala na talaga ako sa pagpunta-punta sa mga handaan talaga, Mare.
<laughs> Sa pagpunta sa mga may handaan.
Sa kayo, na, sa kayo nagkakilala?
Sa handaan.
Sa handaan, ayan.
Sa pagpunta sa handaan, may nakikilalang kasintahan.
Sabi!
May makikilala ka dyan.
Agay kalami, ayan. Kaya naniniwala na ako sa pagpunta sa mga handa-handaan na yan. Kaya may mga, kung, kung kayo dyan, may mga kumukumbida sa inyo, gora na.
Nasa handaan ng dawan.
Yan. Siyempre si Rona nakahanap ng Dong.
Kita mo na?
Nahanap niya si Dong.
Kaya lang,
Ayan. Pinagtapat naman ni Dong na ayan, na mag-isang taon na siyang uh, hiwalay sa kinakasama niya, may anak sila.
mm,
Hiniwalayan niya ito dahil hindi niya na matake, hindi niya na uh, makayanan ang ugali ng kanyang kinakasamang napakabayolente, napakasilosa, at kung ano-ano pa.
mm, war freak. War freak.
Damayan natin ano. Kaya hindi sila makahataw, Mare. Ayan na naman. Hindi makahataw.
Kaya hindi makahataw, hindi sila bigay na bigay, hindi nila mapangalandakan.
Um, palihim pa rin. Meron palang ganun, Mare.
Kasi nga ganyan.
Direct. Meron palang ganitong story dyan sa text na ano. Grabe naman ito.
Mm.
Damay natin si Rona. Si Rona na talagang Gina-Gina sana. After six years ba naman eh, oo. Siyempre, gigil na gigil na si Rona sana eh. Kaya lang. <laughs> Ganun talaga minsan pag-ibig, Rona.
May pumipigil sa pangigigil niya.
Huwag kang mag-alala dahil nandito kami mga artistahin mong kapitbahay. Dadamayan namin ang beauty mo.
zero nine seven seven, seven thousand nine one five, text line at Viber line, mga kapitbahay, attack!
Ayan. Sige, attack!
<clears throat> Eto nga.
Damayan natin si Rona. Anong mabuting gawin sa kanyang pinagdadaanan dahil hindi sila makahataw ng kanyang minamahal dahil sa banta. Wanted kay ex ang kanyang minamahal.
Eto na, dama, dinadamayan ng ating mga kapitbahay.
Paano bang ano? Naano ako direct sa wanted kay ex? Yung hinahanap-hanap pa rin. Ganon. Yung hindi pa rin na, ayaw pa rin ni, kahit nahiwalay na sila, umaasa pa rin si ex na magkakabalikan.
Oo. Ang, ang ibig sabihin lang nun, hindi nakaka-move on. Mm. Oo.
Ay, nako talaga naman.
Macho Bibbo, MakiRena, ipaglaban ni Rona kung mahal niya talaga si Dong.
Ano? Sige nga. Oo.
Kung walang sabit ang lalaki, pwede naman sigurong ipaglaban. O paano ipapaglaban?
Maging matapang ka, Rona.
Mm.
Pangalan pa lang, Rona, mukhang expert ka sa martial arts, Rona.
Palaban na. Oo.
Oo. Hindi mo ba kayang ng self-defense?
Good morning, Maret Pare.
<laughs> Mare, turuan mo na self-defense yan. Mano, mano to?
Good morning, Maret Pare. Nagagamit pa rin pala yung technique na yan.
Ayan, oo.
At mukha atang kumakagat si Maring Rona. Nagawa ko na yan eh. At effective naman. Ilang taon na ba si Maring Rona? Nine years old? Sabi ni Jerry ng Bataan.
Alam mo, Maring Rona, dapat mga, mga ganyan, may gigil pa ring ex.
Naniniwala talaga si Rona sa ganyan.
Oo, tapos, ayan, pag, pagbabantaan na pagka kung sino man ang makitang, ayan, bagong mahal ng iyong jowa, ay uh, susugurin, kakalad ka rin.
Oo. Mm-hmm. Oo.
Kailangan mong, eto na, ituturo ko na sa'yo.
Pwede ba, Mare? Ituro ko kay Rona?
Sige.
Ang art ng ano, ng Sainichi.
Anong sign ni Chi?
Self-defense yan! Oo.
Ah, paano?
Kailangan mo na matutunan, Rona, ang sai, ang um, Sainichi martial arts.
Ano yan? Ano yan?
Hindi mo ba alam yan?
Paano yun?
Self-defense yan, Sainichi.
Paano nga gagawin?
Andyan na yung ex niya, susugurin.
Oh.
Mananapak na.
Oh.
Di ba? Ah, ano na, bubugbugin na siya.
Oh. Oh.
Andyan na. Diyan mo na gagamitin ang <laughs> Sainichi.
Ano nga yun?
Sainichi, Sainichinelas ko. Tatakbo na.
Ay,
Yan ang art ng Sainichi.
alam mo yung Tamchi?
Uh, ano ta?
Matatampal kita ng tsinelas. Tamchi.
Ayan, Rona. Kailangan mo matutunan ang art of Sainichi, ha?
Buisit ka.
Sainichinelas ko.
Hindi, pero itong sinasabi ni Jerry ng Bataan, parang ang pinapalabas niya na huwag kang maniwala sa sinasabi ng Dong na yan.
Bakit naman?
Baka naman may itinatago lang talaga si Dong.
Napunta kay Dong.
Oo, baka may tinatago si Dong, baka naman hindi totoo yung sinasabi.
Eh,
Merong pwedeng ganun, pare, may anggulo na pwedeng ganun, ha.
sige nga. Pwede, sige nga. Para magkaalaman.
Baka mamaya ginagawa lang dahilan yan.
Pwede naman. Puntahan nyo ngayon yung ex. Sige. <laughs> Pwede naman.
Oo, at tingnan mo kung may hawak na kutsilyo.
Ay, arugoy, arugoy.
Oo.
Puntahan nyo. Hindi ka pala naniniwala, eh, ha?
Oh, tingnan natin. Hindi kasi meron mga ganyang ano pare, may mga ganyang uh, lalaki na ginagawang dahilan. Yung mga ganyang ex na kunwari, kesyo ganito, ganyan, papang-abuso yung ex ko.
Mm-hmm.
Pero ang totoo niyan, tinatago lang talaga. May lihim na tinatago. Na ayaw lang malaman.
Sa akin naman. O, pwede naman. Sa akin naman, Mare, eh. Kasi nga, ayan, si paring, uh, ito, sino? Si paring uh, Dong, eh, handa na rin sana pumasok sa panibagong relasyon. Kaya nga, nagpapakatotoo sa'yo. Sinasabi sa'yo lahat ng mga pinagdaanan niya. Pati yung, kita mo, ganun kakamahal ni Dong. Pati yung kung ano man yung ugali ng dati niyang kinakasama. O parang nga naman eh, hindi naman siguro sa palihim o paglilihim. Eh, syempre nga naman, kasi nakikita nga kasi ni Dong na mukhang mapupunta sa ganun. Sa bugbugan.
Mm.
Kapag umaura kayo.
Oo.
Mm.
Pero alam mo, dapat kung meron magtatanggol sa inyo, Rona, dapat si Dong yon.
Sino?
Dapat si Dong talaga magtanggol.
Si Dong <laughs> dapat. Ang, yan.
Dong magtanggol!
Dapat si Dong.
Dapat si Dong ang magtatanggol.
At, at dapat ang magmana ng <laughs> art of Sainichi.
Sayo na, Chi. Ibig ko sabihin dito, di ba, ex yan ni Dong. Kung mahal ka talaga ni Dong, gagawin niya lahat para maprotektahan ka. Laban dyan sa Rona na yan. At kung talagang sawang-sawa na siya dyan sa, ay Rona na yan, sawang-sawa na siya dyan sa ex-jowa niya na mapanakit, di ba?
Mm-mm.
Napuno na siya, di ba kamo? O, kung mahal ka talaga ni Dong, gagawin niya lahat para maprotektahan ka niya. Hindi yung ganyang itatago ka pa niya. Bakit? Di ba?
Mm-mm.
Ganun ba siya kaduwag para itago ka niya?
Kaya nga, mare.
Dalawa naman na kayo eh.
Pwede nyo namang i-ano yan, ipapulis, di ba?
Mm-mm.
Kung sakasakaling uh, oh, ganun ang gawin sa inyo.
Kaya nga pag uh, nun,
Marami namang paraan.
maraming paraan pagka talagang tunay yung pagmamahalan nyo.
Baka si Dong eh may ibang dahilan.
O kaya naman sobrang bait lang, uh, sabihin natin na talagang uh, natatakot talaga.
O, sige. O, sige.
Alam mo kasi may mga lalaki talaga na ano eh, hindi bayolente, uh, kahit papaano eh, pagtatanggol talaga.
Oo, mabait.
Yung, yung kahit sabihin natin na ano, yung parang gusto mo nang ilabas yung galit niya, mare, ganun.
O, may sinabi.
Mabait pa rin talaga.
May sinabi si Jello dito, wag kami, Dong.
Mm.
May anak pala sila. Eh, di magpakaama siya ng maayos. Baka nga hindi, baka nga hindi niya nasusustentuhan niya anak niya kasi nga inuuna niya pa ang landi.
Yun na nga.
Oh, kaya nagagalit.
Eto na naman tayo. Di, puntahan nyo nga yung ex. <laughs> Hindi kayo, puntahan na.
<laughs> Hindi kasi sila naniniwala eh. Yung mga kapitbahay natin.
Halika na. Abang ka ng tricycle dyan.
Yung mga kapitbahay natin hindi naniniwala.
Ayaw nyo naniniwala. Puntahan natin para malaman na.
Punta natin, tingnan natin yung ex ni Dong ah.
Pero, uh, kung, kung talagang nagsisinungaling, hindi bayolente, bayolente.
Oo.
To see is to believe.
Oo nga.
Wala namang problema doon. Sabi?
Kasi nga, Rona, ito, ito pa isa mo dapat intindihin, intindihin din, Rona. May pananagutan si, si Dong.
Mm. Si ano, saan, ay, ibig sabihin ano, may responsibilidad, ganun.
Diba? Oo, hindi mo dapat pinatulan din yung ganyang klaseng tao.
Kahit wala na sila.
Hindi kasi maganda kung ikaw pa maging dahilan ng away nila ng ex niya. Kung dapat sana nagkaroon sila ng closure yang si Dong kung ayaw na niya sa kanya.
Mm. Pwede naman marin ano, di ba?
Diba? Oo.
May mga relasyon naman na kayang i-ano lang, yung very ano lang, tama, private, di ba?
Mm-mm.
Yung ano ba, magpapapesta agad kayo?
Pwede naman yon.
Kayo na magjowa na kayo?
Oo, pwede naman yan low-key. Low-key na ano, kumbaga, low-key na relasyon.
Mm, yan, ganon.
Pero kasi, Rona, in, dapat isaksak mo sa utak mo na may pamilya yan si Dong.
Low-key. Mm. Dating ano, hindi, hindi, kinakasama lang.
Kasal ba yan? Kasal? Hindi kasal. Oh, may kinakasama siya. Pero may anak, may anak sila.
Sa anak na lang nila yung ugnayan nila. Yun nga, may ex siyang ano, hindi makamove on at uh, si Dong pa rin ang uh, inaasam-asam kahit hiwalay na sila.
Oo. Hindi ako naniniwala kay Dong.
Eto na naman <laughs> tayo. Ano ba talaga?
Ang daming hindi naniniwala kay Dong.
Nakakaloka kayo!
Ang dami talaga hindi naniniwala kay Dong.
O sige nga, hindi na tricycle.
Ang dami talaga hindi naniniwala kay Dong. Kasi siguro nagamit na nila yung ganyang dahilan.
Ala, manghiram na tayo ng ano, service ng ano, syudad.
Halika! Halika, ipa-ano natin, ipa, tawag dito, ipa-imbestigahan natin kung talagang mapanakit nga si ano, yung ex ni Dong.
Alam mo, maghiram na nga tayo ng libreng sakay ng M M D A dyan. Para lahat tayo, punta tayo ng ano. <laughs> Sino ba?
Hindi, ang akin lang, Rona, ang akin lang, syempre, yung, ang importante dito, yung kaligtasan mo.
Sino? Uh,
'Di ba?
mm-mm.
Pero kung talagang mahal ka ni Dong, poprotektahan ka niya kahit anong mangyari. 'Di ba? Kung magkakasakasakaling malaman nung ex ni Dong na may karelasyon siyang bago at ikaw yon, gagawin ni Dong ang lahat para protektahan ka, hindi para itago ka lang, 'di ba?
Mm-mm. Ma- oo, at uh, map- mapahama ka, di ba?
Mm-mm.
Kung nagmamahala kayo, sige lang, ituloy nyo lang yan, ano, wala naman.
Pero wag mo nga alisin kay Dong yung karapatan niya para sa anak niya kasi may responsibilidad siya eh.
Mm, kanya.
Hindi niya pwedeng takasan yon.
Ikaw din, hindi lang naman kasi, ano yun eh, sabi nga, ang pagmamahalan hindi lang sa lalaki ano, sa babae, kumbaga, ano lang, one-sided.
Mm.
Dapat magtu- ikaw din, gumawa ka ng, ng inisyatibo, kumbaga ng mga pamamaraan, kung totoo nga ba, ano.
Oo. Mm-mm. Kung mahal niyo isa't isa, ipaglaban niyo ang inyong nararamdaman para sa isa't isa.
Mm-mm. Yan, mare. Ayan.
Hindi sapat yung tago-tago. Eh, pa- pasasadit malalaman at malalaman din niya nung ex.
Mm-mm.
Diba? Hindi wala kayo may tatago doon.
Diyos ko.
Magkano ba mag-enroll sa ano? <laughs>
<laughs> Sa'yo na, Chi. Matatamchi talaga kita.
Ayan, Rona ng Las Piñas.
Hindi po talaga ako naniniwala kay Dong. Dahilan niya lang po yan. Totoo po niyan, tinakasan niya yung anak niya. Ah, sabi ni Michelle.
Sabi, ah, marami mga agam-agam ano. Hay nako, ayan, si Rona ng Las Piñas. Sayo, six years sana na single ka. Eto, may bagong pag-ibig ka.
Oh, six years ka palang single. Sana man lang, di ba, pumili-pili ka ng medyo, ano, walang sabit? Hindi ganyan.
Ay nako talaga naman.
Hirap. Mm-mm.
Ayan po ang uh, muling nagpabuhay ng mga katawang lupa natin. Pero unang drama pa lang yan. Mas mabubuhay pa mamaya sa pangalawang live drama dahil kahit anong pigil, hindi napipigilan.
Kahit anong gawin, marupok pa rin.
Oh, kahit anong gawin, the art of. <laughs> Sabi! Ayan, maraming salamat sa inyo magtutok.
Ay, nagparkila na daw ng jeep, oh. Pupunta na daw, pupunta na daw.
<laughs> Ayan, para magkaalaman na talaga.
<laughs> Sabi ni Jello sa G C. Para pupunta na na tayo yung ex ni ano, ni Dong, oh.
Ayan,
Para,
ayan, mag-helicopter na lang, oy. Ayan, maraming salamat.
ah, mamaya, damayan natin naman si Mary Joy sa kanyang uh, pelikulang Kahit Anong Gawin, Marupok Pa Rin.
Ay, teka.
Tingnan natin kung anong pinagdadaanan ni Mary Joy ng Pasay, ha? <clears throat> Good morning, mga lodi kong uh, MakiRena at MachoBibbo. Si Mary Joy po ito. Sana mapayuhan ninyo po ako tungkol sa ex-boyfriend kong si Renz. Umuwi po siya dito sa Pilipinas para magbakasyon. O F W po kasi siya sa Dubai. Kaya ngayon, panay paramdam po sa akin ni Renz. Ang landi-landi sa chat. Pero hindi ko masyadong ine-entertain kasi nga, alam ko na at kabisado ko na ang ugali niya. Alam ko naman kasing pinapaikot na naman niya ako.
Paano?
Like this. Pero ang sabi niya, nagbago na raw siya.
Oy!
Ayoko talagang maniwala, Mari at pare. Kaya lang kapag hindi na siya nangungulit, hinahanap-hanap ko naman yung pangungulit at pagpaparamdam niya. Ay, ang gulo-gulo. Hindi ako nakatiis, MakiBibbo. Nakipagkita ako sa kanya. At ayun na nga, may nangyari ulit sa amin. Hindi namin naisip yun, Mare.
<laughs> Hindi namin naisip yun.
Ayokong isipin niya na easy to get ako. Kaya after nang nangyari sa amin, hindi ako nagparamdam sa kanya. Kaso siya rin, hindi rin nangungulit at hindi na rin nagparamdam pa ulit. Mukhang ini- iniisahan na naman ako ng loko-lokong yun. Please, paano ba maiwasang hindi na muling maging marupok? Mary Joy, ang pokpok maru ng Pasay.
Hello? Na-miss niyo ba ako? Sorry naman. Masama ang pakiramdam ng esophagus ko.
Esophagus, esophagus.
Ang inyong Tito Inday sa pelikulang Kahit anong gawin, marupok. Sino marupok? Marupok pa rin. Ang tagal mo kasi. Ang tagal mong hindi nagparamdam. Gano'n na ba katagal? Basta, ang tagal mong hindi nagparamdam, Mary Joy ha. Namiss kita.
Hmm?
Nasabik ako sa'yo. Halika nga dito.
Hmm? Ay nako, parang siya may paramdam ah.
Mm, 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 mm.
Eh, hindi ka nga rin nagpaparamdam sa akin eh. Mas matagal ka nga hindi nagparamdam dyan. Na-miss. Miss mo mukha mo.
Ito naman, no? Siyempre, busy ako sa pakikipag-bonding sa pamilya at mga kaibigan ko.
Hmm?
Alam mo namang, ilang buwan din akong, alam mo yun, ilang buwan ako dito. Tapos aalis na ulit ako. Pupunta na ulit ako ng Dubai. Sana maintindihan mo naman.
Ah, ah, oo nga pala. Sinisingit mo lang pala ako sa oras mo.
Tampo ka naman masyado eh. Ito na nga, magkasama na tayo ulit eh. Bakit ba ang sungit mo?
Eh?
Namiss mo ko no, kaya ka ganyan. Payakap nga ako.
Uy! Uy, ikaw ah!
Mm, pamoy nga.
Ikaw, ikaw ang kapal ng mukha mo.
Mm, bango mo, amoy sebo ka. <laughs>
Sebo ni Macho. Ang kapal ng mukha nito!
Bango mo. Pero gusto ko yung amoy mo. Mm, mm, mm.
Kapal ng mukha mo. Hindi ah. Basta na-miss.
Hindi?
Hmm.
Eh bakit? Oh, eh bakit ang init na ng katawan mo agad?
Oh. Ha?
Wala pa na nga akong ginagawa eh. Nagiinit ka na agad.
Ha? Hindi ah. Mainit lang kasi talaga. Lakasan mo nga kasi yung aircon.
Um, aircon eh.
Sige na, itodo mo.
Todo naman yung aircon eh.
Ha?
Hmm, sige, sige. Ganito na lang. Para hindi ka na mainitan. Yun, yun, nakikita mo yun.
Ano yun?
Yung lugar na yan.
Ano yan?
Dito sa kwarto natin. Yan, yan, yan.
Oh, ano yan?
Yan.
Saan yan? Ano yan?
Yan no, nakikita mo.
Ano yan?
Ano yan? Isang pitik ko lang ng kamay, aandar yan.
Ano ba yan?
Ganito yan. Yan, aandar yan. At ikaw, <laughs>
Ano ba yan?
Teka naman, sabi ng boy eh, napapahiya tuloy ako dito. Ito. Oh, ito, isang kumpas ko lang, aandar yan. Ito ganyan. Ayan. Oh, di ba?
Ay, ano yan?
Yan ang pinakamahal na kwarto na nakuha ko dito. <laughs> Isang kumpas lang ng kamay, aandar agad. Mag-shower tayo.
Ah, ay, naku, Renz!
Oo.
Ayan ka na naman sa mga galawan mong ganyan. Ang bastos mo talaga. <laughs> Nakakainis ka.
Bakit? Yan naman ang gusto mo, di ba?
Mm?
Magino pero medyo bastos.
Ang bastos mo.
Halika na. Shower na tayo para maibsan ang init sa katawan mo.
Bastos ka talaga.
Halika na, halika na. Shower na tayo, halika na. Galing, galing.
Ay, ang galing.
High-tech.
Ganda ng shower na yan, ha? Saan ba nabibili yan?
High High-tech yung shower. Isang kumpas lang ng daliri at kamay. Eh.
Meron ba niya sa La Japi?
<laughs> Umaandar na agad. Pinakamahal na kwarto. <laughs>
Meron din ba niya sa TikTok shop?
Ma-order nga.
Ay, grabe naman talaga. Sa sobrang init ng mga katawan eh, ang uh, napadpad sa banyo.
Nag-shower. Oo.
Ayan ang kwento ni uh, Mary Joy.
<clears throat> Mary Joy.
Ayan.
Kahit anong gawin, marupok pa rin.
Marupok pa rin, agay. Damayan natin. Attack! zero nine seven seven, seven thousand nine one five. Damayan na ito. Ah.
Mary Joy, wag kami. Pakipot ka lang, sabi ni Maria Pauline. Mm.
Madali, madali lang yan, Day. Sabi ni, ano, ni Juan Manuel. Madali lang yan, Day. Spray mo lang ng anti-anay inday yan. <laughs> Para hindi na marupok.
Tay anay. Ano, sulignum?
Anti- <laughs> Ano may pest control, di.
Ate Mary Joy, isipin mo magiging sanhi ng lahat. Ang masasabi ko lang po, mas piliin mong maging matatag kesa marupok.
Ay, ganon.
Sabi ni Silent L ng Bacoor.
Tama. May uh, punto nga naman ang pagdamay ng ating kapitbahay na si Silent uh, L. Ano, oo. Mas maging matatag ka na lang kaysa marupok kasi pagka ganyan lang na ganyan magiging marupok ka, ay hindi natin masabi, ma Maring Mary Joy.
Mm-mm. Baka mamaya, di ba sabi mo nga ayaw mo na magpauto sa kanya? Ah, kasi alam mo na yung gawi-gawi niya, pinapaikot ka lang niya.
Mm-mm.
Di ba? Kasi been there, done draft. Di ba? <laughs>
<laughs>
Di ba sabi nga ni Tito Inday?
Tita, Tita Inday, been there, dandruff.
Been there, done draft. Di ba? Kumbaga, nang, nangyari na sa'yo, naloko ka na niya once.
Nakakaloka. Siyang tunay.
Mapapaloko ka pa ulit pangalawang beses, pangatlo, o di ba?
Yun.
Ang tanga-tanga mo naman, girl.
Mary Joy, dapat kasi hindi pumayag na makipagbalikan kay Renz. Alam mo palang hindi siya nagpaparamdam sa'yo, pero ikaw isang kalabit lang.
Mm, bigay ka kaagad.
Oo, nagpalapit sa pagiging marupok mo.
Mm. Mm.
Ang pagdamay na yan ay galing kay the one and only Darwin Malabon!
Ng Katmon, Malabon. Eto naman si Jerry ng uh, Bataan. Good morning, Maring Mary Joy. Mamaya na yung problema mo. Hindi talaga ako naniniwala kay Paring Dong. Tara na sa jeep, sumama ka na.
Ayan, tama na. Ano.
Punta tayo sa ex ni Paring Dong. Ano ba, Jerry?
Ay, nako.
Tumigil ka nga dyan. Tapos na yon.
O sa tingin mo ba, Maring Mary Joy, magiging lubusan kang magiging masaya pagka lagi mong pinapairal yung pagiging marupok mo?
True.
Sa tingin mo ba?
Sorry po, pa. Hindi kasi, Mary Joy,
May magandang dulot ang pagiging marupok?
kung, na, kung alam mo na na ganyan talaga siya, dapat hindi ka na nagpapadala pa sa mga kung ano.
Yung, anong ibig sabihin ng hindi nagpapadala, Mare, yung...
Hindi ka na nagpapadala pa sa mga bola niya kasi nga alam mo na na niloloko ka niya.
Mm,
Huwag ka na nagpapapaniwala. Ikaw naman kasi masyado ka marupok. Naniwala ka naman ilang ilang linggo siya hindi nagparamdam sa'yo.
hindi na nagpapaloko, Mare. Hindi na nagpapaloko.
Oo.
Hindi na sumasakay sa mga matatamis na mga hirit, mga banat.
Oo.
Kasi napupunta lang sa ago yan, Mare.
Oo. Titingnan mo, oh, ilang ilang linggong hindi nagparamdam sa'yo. So, uh, tapos ngayon, nung nag, nag, uh, nagkita kayo ulit, ang ganda ng dahilan, di ba? May bonding daw, uh, sinusulit ang pahinga dito, ang bakasyon dito, pero, pero hindi mo alam kung ano talagang ginawa niyan.
Ang ganda ng ngiti. Yung pala, mm,
Siyempre, di ba, kilala mo na yan eh. Oh, naniwala ka naman.
dapat oo, doon doon pa lang maging ano na, maging uh, isa sa mga sign na yan na kailangan ikaw magkaroon ka ng pagpipigil at huwag pairalin ng pagiging marupok, di ba?
Saan po ba nabibili yung gamot sa pagpipigil?
Meron po na, meron po bang gamot sa pamigil? Yung malaka, ma, ma, magiging malakas yung pamigil.
Magiging mala <laughs> pamigil, anti-rupok.
Oo. Ano, make yourself busy. Oh, yan.
Kaya, ilan ang sarili sa mga bagay na may makabuluhan?
Make yourself busy para <clears throat> oo. Oo.
Oo.
Yung mag, sa, sa pagiging busy mo, hindi mo na siya maiintindi. Di ba?
Sorry kasi sa ginagawa mo, mas lalo mong pinapababa ang tingin mo sa sarili mo. Parang ang cheap naman ng ginagawa mo naman yan, mare.
Correct. Oo. At saka di ba ganyan yan yung tawag diyan pamigay? Di ba?
Mm-mm. Hindi pwedeng ganun, maring, uh, Maring Mary Joy, ha?
Hindi ka naman paagaw eh. Mm-mm.
Kami, concerned lang sa'yo na mga kapitbahay mo.
Mm-mm. Magpataas presyo ka naman, mare.
Oo nga, isang kalabit lang, isang paramdam lang, makikipagkita ka na agad.
Oo. Papakita ka. Oo, wag ganon.
But, buti sana sa, kung sa kanto lang, sa waiting shed ka lang makikipagkita. Hindi eh.
Hindi, nakikipag-motel ka pa eh.
Oh. Sa high-tech pa no.
Oo, may pa-shower ka pa, girl.
<laughs>
Oo, kung gusto mo makahanap ng seryosong relasyon, dapat ikaw rin ay maging seryoso sa paghanap ng uh, lalaking papapasukin mo sa buhay mo.
Kaya nga. Mm-mm. Siyang tunay.
Dapat deserve mo, 'di ba? Hindi yung ganyan lalaki na hindi kayang magseryoso sa'yo.
Iyon. Yan. Bakit mo, bakit ka ilalaan ang sarili mo sa hindi masyadong ano, seryosong lalaki? Dapat doon ka sa seryosong seryoso.
Mm-mm. True.
Seryosohin ka talaga.
Totoo yan. Dapat seryosohin ka para, 'di ba, masaya ang buhay mo, ang love life mo.
Ninety-one point five.